Sa karugtong ng ating kwento, nalipat ang eksena sa mansyon ni Tsuyoshi. Sa kwarto ni Karina, sinasabi ni Karina sa kanyang kuya na maaga daw siyang matutulog. Ang kama daw niya ay napakalambot. Masaya naman ang ating bida sa kanyang nakikita sa kanyang kapatid habang sinasara na nito ang pintuan ay nag-goodnight ito kay Karina. Pumasok na ang ating bida sa kanyang kwarto at bukas daw ang chairman ay dadalhin siya sa pampublikong kuweba. Kailangan daw niyang magpalakas muna bago mangyari yon. Nanatili daw siyang nasa antas 12 ng mahabang panahon. Kailangan daw niyang magpataas ng antas. Ang walang hanggang daanan ay na-activate. Habang nagliliwanag ang singsing, sinasabi niya na pupusta siya para sa Golden Revert Elixir pagkatapos daw niya ay babalik siya para kay Karina. Ang walang hanggang daanan ay nabuksan na at sinasabi sa sistema na dahil sa hindi maayos na debugging ay hindi daw siya pwedeng manatili doon sa ibang mundo ng mahigit sa 3 araw. Habang siya ay hinihigop ng singsing, sinasabi niya na sisiguraduhin daw niya na may babalik nito ang mga paa ni Karina. Nakabalik na siya sa kabilang mundo na nagtatanong kung bakit hindi pa daw nakabalik si Sakura. Kailangan daw niyang magplano sa pagpapataas ng kanyang antas para sa mga susunod na 3 araw kapag daw nakabalik na daw ito. Gamit daw ang ibang mundong ito ay hindi daw niya magagawa ang kahit ano nang wala ito. Maaaring si Sakura daw ay narinig na ang pagkapanalo niya sa refining tournament. Maaaring babalik daw ito bukas ng umaga. Habang ang ating bida ay nakatanaw sa labas ng bintana, iniisip pa nito kung saan daw ba talaga pumunta si Sakura. Maari daw ba kaya na may mga kaibigan ito dito sa malapit? Samantala, ang mga ibon na lumilipad na kulay itim, na may namumulang mga mata ay umatake sa kanya na nagresulta ng isang malakas na pagsabog. Habang humuhupa ang alikabok, iniisip ng ating bida na ito ay isang sorpresang pag-atake gamit ang mahika. Sino daw kaya ang may gawa nito? Biglang ang mga ibon ay nagsama-sama at nagbuo ng isang figura na nagsasabi na ang akala niya ay mapapatumba na daw niya ito sa isang pag-atake. Lumitaw ang isang babae na may pakpak at sa likod nito ang nagliliwanag na buwan. Iniisip pa nito na paano daw ito nagawang makailag. Masyado niya itong minaliit. Ang paghuli daw dito ay mukhang may kahirapan. Ang nilalang na ito ay isang Nightbird Tribe member. Isang magician na may antas 32 na may combat power na 51,000. Habang nag-iisip ang ating bida, nilabas na nito ang kanyang sandata. Ano daw ang nangyayari? Bakit daw siya ang tina-target? Maaaring ito daw ay parte ng Assassin Guild na nakalaban niya noon. Namamangha naman dito ang nilalang, hindi na daw ito masama. Ngunit nagulat ang ating bida nang may biglang sumulpot sa kanyang likuran. Ito ay isang tao na assassin na may antas 30 na may combat power na 30,500.
Iniisip pa ng ating bida na mayroon pa palang isang kalaban. Sinangga nito ang pag-atake ng assassin gamit ang hawakan ng kanyang espada, na ginamitan niya ng ultimate physics na nagpapataas ng lakas ng kanyang mga kalamnan at bilis para makagalaw ng mabilis ng ilang saglit lang. Iniisip ng ating bida na ang antas 30 na assassin na may combat power na 30,500 kung wala daw ang ultimate physics ay maaari tinamaan na daw siya nito. Tinitigan niya ito ng masama at nagulat dito ang assassin kahit na ang babaeng nilalang na lumilipad sa langit. Nagkaroon ng malakas na pagsabog habang ang ating bida ay bumabagsak pa ibaba. Iniisip pa nito ang pakikipaglaban sa dalawang mataas na antas na kalaban ng sabay, sa isang lugar at may maliit na espasyo ay magiging mahirap daw para sa kanya. Lumapag ito sa lupa na may puwersang napakalakas na kinasira ng binagsakan nito. Ginamit nito ang ultimate physics para sa kanyang dalawang hita para mapataas ang kapangyarihan nito sa kanyang mga paa. Samantala ang dalawang kalaban na nasa itaas ay nakatingin sa kanya. Tumingin din ang ating bida na may iniisip na papatayin daw siya ng mga ito. Maaaring ito daw ay inutusan ng sinuman. At ang pagtakas daw dito ay isang imposible. Hindi daw niya ibababa ang kanyang depensa. Matapang naman na tinaas ng ating bida ang kanyang espada at sinasabing hindi daw niya natatandaan na may atraso siya sa mga ito. Sagot naman ng babaeng ibon na huwag daw itong mag-alala dahil daw sila ay inutusan lang. Itong bata daw ay napakamalas. Tinatanong naman siya ng assassin kung paano daw nitong nagawang iwasan ang kanyang nakakabulag na atake na mayroong 100% tumpak na pag-atake. Siya daw ay nasa isang antas na 12 na mandirigma. Ngunit ang galaw daw nito at ang tibay nito ay hindi tugma. Sumasang-ayon naman dito ang babaeng ibon dahil nagawa rin daw nitong iwasan ang kanyang mahika. Kahit ganun paman ay kailangan daw niya itong makuha para daw ang trabaho nila ay matapos na. Sabay itong naglaho sa kanilang kinatatayuan at napunta sa tabi ng ating bida. Ang assassin ay naglunsad ng kasanayan na Snake Hit. Ang babaeng ibon naman ay naglunsad ng Hammer Quake. Unang tumama ang pag-atake ng ibon na nagawang salagin ng ating bida. At ang assassin naman ay nagawa niyang ilagan. Matapang naman na sinasabi ng ating bida na sa tingin daw ba ng mga ito na madali daw siyang mapapasuko. Itinaas nito ang kanyang espada at ginamit ang kanyang Thunder Chain Fall na naglunsad ng isang malakas na kidlat patungo sa mga ito. Ngunit ang babaeng ibon ay nagsagawa ng isang kalasag na tinatawag na Energy Shield. Tinutuya naman ng assassin ang Thunder Chain. Kung ang antas daw nito ay may konting may kataasan ay hindi daw ito makakatakas ng hindi nasasaktan. Ngunit dahil daw ang antas ng ating bida ay 12, ang pakikipagbaka daw ay magdudulot lamang sa kanya ng hindi kinakailangang sakit.
Habang ito ay nasa ere ay nagsagawa ito ng isang kasanayan na Raystorm na tumatama sa ating bida. Samantala ang babaeng ibon naman ay biglang lumitaw sa kanyang likuran na sinasabi na huwag daw siyang kalimutan. Nagsagawa din ito ng isang pag-atake na tumama sa kanyang tagiliran. Habang nahihirapan, iniisip ng ating bida ang pakikipaglaban daw sa dalawang mataas na antas ng sabay, ay sobrang napaka-imposibleng manalo. Patuloy pa rin ang ating bida na nilalabanan ang pag-atake ng dalawa. Sinasabi pa ng assassin na ito daw ay isang himala na tumatagal ng ganito bilang isang antas 12. Samantala, ang babaeng ibon naman ay pilit siyang pinapababa ang kanyang sandata at sumuko na lang daw sa kanya ng mabilis. Galit naman na tumugon ng ating bida na bakit daw niya susundin ang mga ito. Iniisip pa niya na kailangan na daw ba niyang gamitin ang Divine King Hammer at ilagay sa panganib ang kanyang buhay para lumaban. Sinabi ng sistema na ang kanyang Divine King Hammer ay nilabas na. Nagpakawala ito ng malakas na enerhiya na kinagulat ng dalawa. Nagpapakawala ng malakas na kapangyarihan ang ating bida habang hawak-hawak nito ang Divine King Hammer. Ngunit biglang may nagsalita at tinawag ang kanyang pangalan at sinasabi na mayroon daw pala itong tinatagong kakaiba. Nang marinig ito ng ating bida ay nagulat siya dahil pamilyar sa kanya ang boses na ito. Biglang inactivate ni Kevin ang kasanayan na secret na kamakailan lang ay nilagay niya sa katawan ng ating bida. Biglang napasuka ng dugo ang ating bida sa ginawa ni Kevin. Tiningnan niya ito ng may ubod ng galit at pinagsisigawan ang pangalan na Master Kevin na sa ngayon ay lumulutang sa ere. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.